So, ayun na guys, quick update lang muna tayo kay uh, S B nineteen Justin. So, alam naman natin na no, na noon pa talaga, unang pangarap niya pag tinatanong siya nung bata pa siya is yung sinasagot niya is uh, gusto niyang maging artista, no, or umakting, ganun. So, kahit naman na yung nasa S B nineteen na siya, pag tinatanong siya, yun pa din naman yung sinasagot niya. And sinabi nga din niya dun sa isang interview na sana nga eh mabigyan siya ng pagkakataon ano, ng role na gusto niya. So, ayun na nga, uh, nandito na nga ano, uh, nagkatotoo na nga isa nga siya o napasama siya sa Encantadia, no? So, ayun, siyempre congratulations kay Justin. And yun na nga, hindi lang masyadong clear yung kanyang picture dyan, ano. So, mayroon ngang uh, isa sa mga kasamahan sa katrabaho o nagtatrabaho doon sa set is nag-post nga, no? So, ayun na, ilagay ko na lang dyan. Thank you!
Actor, stand up.
And ayan din, nag-post din si, uh, mayroon ding nag-post na fans, ano, na nakakita kay uh, Stell, and mayroon ding nag-post kay Justin, ano. So, ayun, uh, thank you sa nag-post niya na, no, na fans. Maraming salamat.